Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 sakit at kondisyong pangkalusugan na matutulungan ng mga saging. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Sa isang mundo kung saan ang modernong gamot ay patuloy na umuunlad, madaling makaligtaan ang simple, natural na mga remedyo na lumalago mismo sa ating harapan. Isa sa mga underrated na superfruit ay ang hamak na saging. Kadalasang nakikita bilang isang maginhawang merienda o mabilis na pinagkukunan ng enerhiya, ang mga saging ay talagang puno ng mahahalagang sustansya, antioxidant, at mga compound na maaaring suportahan ang pag-iwas at maging ang pamamahala ng iba't ibang sakit. Bagamat walang iisang pagkain ang maaaring palitan ng medikal na paggamot, ang regular na pagkonsumo ng saging ay naiugnay sa masusukat na benepisyo sa kalusugan. Ang saging ay isang powerhouse ng nutrisyon. Mayaman sa potassium, magnesium, fiber, bitamina C, bitamina B6, at iba pang mahahalagang sustansya. Ang prutas na ito ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso, digestive function, at immune support. Ngunit higit pa sa pangkalahatang kagalingan, iminumungkahi ng mga siyentipikong pag-aaral at tradisyonal na mga kasanayan sa pagpapagaling na ang saging ay maaaring aktibong mag-ambag sa pagpapagaling at pagpapagaan ng mga sintomas na nauugnay sa ilang mga sakit. Mula sa pamamahala ng mataas na presyon ng dugo at nakapapawing pagod na mga ulcer sa tiyan hanggang sa pagbabawas ng panganib ng mga sakit sa bato at pagsuporta sa kalusugan ng isip, ang mga saging ay nag-aalok ng higit pa sa nakikita. Ang kanilang natatanging biochemical composition ay tumutulong sa katawan na labanan ang pamamaga, i-regulate ang mga antas ng asukal sa dugo, at itaguyod ang malusog na gut flora, mga salik na malapit na nauugnay sa maraming malalang kondisyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 sakit at kondisyong pangkalusugan na matutulungan ng mga saging na labanan o potensyal na gamutin, na sinusuportahan ng nutritional science at holistic na mga insights sa wellness. Nilalayon mo man na maiwasan ang sakit o suportahan ang mga proseso ng pagpapagaling ng iyong katawan, ang pag-unawa kung paano gumagana ang abot kaya at malawak na magagamit na prutas na ito ay maaaring magbukas ng pinto sa isang malusog na pamumuhay. Balikan natin ang mga layer at tuklasin kung bakit ang pagdaragdag ng mga saging sa iyong pang-araw-araw na gawain ay maaaring isa sa pinakasimple ngunit pinakamakapangyarihang mga desisyon sa kalusugan na maaari mong gawin. Una, alta presyon o high blood pressure. Ang mga saging ay kapaki-pakinabang para sa mga taong may hypertension o mataas na presyon ng dugo dahil ito ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong sa pagbalanse ng dami ng sodium sa katawan.
Ang mataas na antas ng sodium ay maaaring magpataas ng presyon ng dugo, ngunit ang potassium ay nakakatulong sa pagre-relax sa mga pader ng daluyan ng dugo at hinihikayat ang mga kidney na alisin ang labis na sodium sa pamamagitan ng ihi. Nakakatulong ang kombinasyong ito na mapababa at natural na makontrol ang presyon ng dugo, na ginagawang isang prutas na pangpuso ang mga saging. Bukod pa rito, ang mga saging ay nagbibigay ng fiber at antioxidants, na nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan ng cardiovascular. Pangalawa, constipation. Ang mga saging ay mahusay para sa pag-alis ng paninigas ng dumi dahil naglalaman ang mga ito ng isang mahusay na dami ng dietary fiber, na tumutulong sa pagdaragdag ng maramihan sa dumi at nagtataguyod ng regular na pagdumi. Mayroon din silang mga natural na asukal tulad ng fructooligosaccharides na kumikilos bilang mga prebiotic, na sumusuporta sa paglaki ng malusog na bakterya sa bituka. Bukod pa rito, ang mga saging ay banayad sa sistema ng pagtunaw at maaaring makatulong na paginhawahin ang tiyan habang hinihikayat ang mas maayos na panunaw. Pangatlo, gastritis o ulcer. Ang mga saging ay kapaki-pakinabang para sa gastritis at ulcer dahil mayroon itong natural na nakapapawi na epekto sa lining ng tiyan. Naglalaman ang mga ito ng mga compound na tumutulong sa pag-neutralize ng acid sa tiyan, pagbabawas ng pangangati at kakulangan sa ginhawa. Ang kanilang malambot na texture at banayad na lasa ay ginagawang madali silang matunaw, na banayad sa isang namamagang tiyan. Bukod pa rito, ang mga saging ay nagbibigay ng proteksyon na patong na makakatulong na protektahan ang lining ng tiyan mula sa karagdagang pinsala, na nagtataguyod ng paggaling. Ang kanilang mataas na nilalaman ng mga bitamina at antioxidant ay sumusuporta din sa pangkalahatang kalusugan ng pagtunaw. Pang-apat, anemia. Ang mga saging ay kapaki-pakinabang para sa anemia dahil naglalaman ito ng iron, na mahalaga para sa produksyon ng hemoglobin sa mga pulang selula ng dugo. Nagbibigay din sila ng bitamina C, na tumutulong na mapabuti ang pagsipsip ng iron mula sa digestive tract. Bukod pa rito, ang mga saging ay mayaman sa folate at bitamina B6, na parehong sumusuporta sa malusog na pagbuo ng dugo at nagpapabuti sa pangkalahatang antas ng enerhiya, na ginagawa itong isang kapaki-pakinabang na prutas para sa mga nakikitungo sa anemia. Panglima, depresyon at pagkabalisa. Ang mga saging ay madalas na itinuturing na kapaki-pakinabang para sa depresyon at pagkabalisa dahil naglalaman ang mga ito ng ilang mga sustansya na sumusuporta sa kalusugan ng utak at regulasyon ng mood.
Ang mga ito ay mayaman sa bitamina B6, na tumutulong sa paggawa ng serotonin, isang neurotransmitter na nagtataguyod ng mga damdamin ng kaligayahan at kagalingan. Bukod pa rito, ang mga saging ay nagbibigay ng mga natural na asukal at fiber na tumutulong sa pagpapatatag ng mga antas ng asukal sa dugo, na pumipigil sa mga pagbabago sa mood. Naglalaman din ang mga ito ng magnesium, na makakatulong sa pagre-relax ng mga kalamnan at bawasan ang stress. Ginagawa ng mga katangiang ito ang mga saging na isang simple at natural na paraan upang suportahan ang emosyonal na balanse. Pang-anim, diarrhea. Ang mga saging ay mahusay para sa pagbawi ng pagtatae dahil madali itong matunaw at tumulong na maibalik ang mahahalagang sustansya na nawala sa panahon ng mga yugto ng pagtatae. Naglalaman ang mga ito ng potassium, na tumutulong sa muling pagdadagdag ng mga electrolyte at mapanatili ang tamang balanse ng likido sa katawan. Bukod pa rito, ang mga saging ay nagbibigay ng natutunaw na fiber, na makakatulong sa pagsipsip ng labis na tubig sa bituka at patatagin ang dumi. Ang kanilang banayad na kalikasan ay nagpapaginhawa din sa digestive tract, na ginagawa silang isang nakakaaliw na pagkain kapag gumaling. Pangpito, sakit sa puso. Ang mga saging ay mabuti para sa kalusugan ng puso dahil mayaman sila sa potassium, isang mineral na tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagbabalanse sa mga negatibong epekto ng asin. Ang pagpapanatili ng malusog na presyon ng dugo ay nagpapababa ng strain sa puso at nagpapababa ng panganib ng sakit sa puso. Bukod pa rito, ang mga saging ay naglalaman ng fiber at antioxidant, na nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan ng cardiovascular sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga at pagpapabuti ng mga antas ng kolesterol. Ang kombinasyong ito ay gumagawa ng saging na isang prutas na pangpuso. Pangwalo, muscle cramps. Ang mga saging ay mabuti para sa mga cramp ng kalamnan dahil mayaman sila sa potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong sa pag-regulate ng mga contraction ng kalamnan at paggana ng nerve. Kapag mababa ang antas ng potassium, mas madaling mag-cramp ang mga kalamnan. Ang pagkain ng saging ay nagdaragdag ng potassium at nagbibigay din ng magnesium at carbohydrates, na sumusuporta sa kalusugan at enerhiya ng kalamnan, na nakakatulong na bawasan ang posibilidad ng mga cramp. Pangsyam, morning sickness ng mga nagbubuntis. Ang mga saging ay mabuti para sa morning sickness sa panahon ng pagbubuntis dahil ang mga ito ay banayad sa tiyan at tumutulong sa pagbibigay ng mabilis na enerhiya sa pamamagitan ng natural na asukal.
Naglalaman din sila ng bitamina B6, na ipinakita upang mabawasan ang pagduduwal. Bukod pa rito, nakakatulong ang mga saging na mapanatili ang balanse ng electrolyte at maiwasan ang pag-aalis ng tubig, na maaaring mapawi ang pagkahilo. Ang kanilang malambot na texture ay nagpapadali sa kanila na matunaw, na ginagawa silang isang nakaaaliw at masustansyang pagpipilian kapag nakakaramdam ng pagduduwal. Pang-10, kidney disorders. Ang mga saging ay kapaki-pakinabang para sa mga sakit sa kidney dahil mayaman sila sa potassium, na tumutulong sa pagpapanatili ng tamang balanse ng electrolyte sa katawan. Nagbibigay din sila ng mahahalagang bitamina at antioxidant na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng kidney. Bukod pa rito, ang mga saging ay may likas na kakayahan na tumulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo, na mahalaga para maiwasan ang karagdagang pinsala sa kidney. Gayunpaman, para sa ilang mga pasyente sa kidney, lalo na sa mga may advanced na sakit sa kidney, maaaring kailanganin ng pagsubaybay ang paggamit ng potassium, kaya pinakamahusay na palaging kumonsulta sa isang doktor. Ang saging ay higit pa sa isang masarap na merienda, isa itong powerhouse ng mga benepisyong pangkalusugan na makakatulong sa paglaban sa iba't ibang sakit. Mula sa pagpapababa ng presyon ng dugo at pagpapabuti ng panunaw hanggang sa pagpapalakas ng kaligtasan sa sakit at pagsuporta sa kalusugan ng puso, ang mga mababang prutas na ito ay may mahalagang papel sa pagtataguyod ng kagalingan. Ang pagsasama ng mga saging sa iyong dieta ay maaaring isang natural, masarap na paraan upang suportahan ang iyong katawan at labanan ang ilang karaniwang karamdaman. Kaya sa susunod na maabot mo ang isang merienda, alalahanin ang hindi kapani-paniwalang potensyal sa pagpapagaling na nakaimpake sa loob ng isang simpleng saging.
Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.